Isa ka din ba sa mga kagaya ko na hindi ma-perfect ang paggawa ng leche flan? At kung isa ka nga mga mare ay panoorin mo nga hanggang dulo ang video na ito. Dahil nga sa hindi ko ma-perfect ang pagluluto ng leche flan mga mare ay ganito na nga lang yung klase ng pagluluto na ginawa ko. Gumamit nga lang ako ng 4 na itlog dyan mga mare at isinama ko na nga rin yung pinakaputi niya. At isang lata ng evaporada milk mga mare yung ginamit ko dyan. At yung malaking evap nga yung nilagay ko dyan mga mare at kayo na nga rin ang bahala kung anong klase ng brand yung gusto nyong gamitin. At pagkatapos nga mga mare ay inilagay ko na nga itong isang lata ng kondensada. Dahil sa wala nga akong whisk mga mare ay tinidor na nga lang yung gagamitin ko dyan para nga mahalo ko yung itlog tsaka itong mga gatas. At medyo nahirapan nga ako dyan sa paghahalo mga mare dahil medyo maliit nga yung tinidor na gamit ko. Nagsisi pa nga ako dyan mga mare dahil sabi ko nga sana pala bago ko inilagay yung mga gatas ay hinalo ko na nga muna yung itlog. Naisip ko na nga dyan gamitin yung blender mga mare para sana mabilis ako matapos dito sa ginagawa ko. Ang kaso mo nga lang mga mare ay hindi ko na nga rin itinuloy dahil medyo na-challenge na nga din ako dito sa ginagawa ko. At kahit nga medyo natatagalan ako dito sa ginagawa ko mga mare, pasasaan ba at matatapos din naman ako. Balak ko pa nga sanang lagyan ng vanilla yan mga mare, ang kaso mo nga lang ay wala nga akong nabili nung pumunta nga ako nung Tabakaw nung nakaraan. At pinigaan ko na nga rin pala yan mga mare ng kalamansi para nga mawala yung lansa niya. At nung napansin ko nga diyan mga mare na nahalo ko na nga yung itlog ay pinag-igihan ko na nga itong paghahalo para nga matapos na ako kaagad dito. At dahil yung paghahalo nga sa itlog diyan ang pinagtuunan ko ng pansin mga mare, tignan nyo naman yung evaporada ay nakaibabaw pa nga dito sa may hinahalo ko. At kung may gamit nga lang sana ako mga mare ay hindi na nga ako mahihirapan sa paggamit ng tinidor. Darating din ang panahon mga mare na mabibili ko yung mga gusto kong kagamitan dito sa kusina para sa pagluluto. At nung may napansin pa nga akong ganyan dito sa hinahalo ko mga mare ay hinayaan ko na nga lang dahil sasalain ko pa naman ito. At nung nahalo ko na nga dyan ng maigi mga mare ay sasalain ko na nga siya para pag kinain namin mamaya ay maganda nga yung texture at wala nga yung buo-buo. At nung natapos ko na nga siyang salain mga mare ay inilagay ko na nga muna siya sa isang tabi dahil may gagawin pa nga ako. Dahil sa iisa na nga lang yung llanera na natitira dito sa bahay mga mare ay ganito na nga lang yung way ng pagluluto na gagawin ko sa syrup niya. Naglagay na nga muna ako dyan ng 5 takal ng asukal mga mare at saka ng isang cup ng tubig. At pagkatapos nga mga mare tsaka ko hinalo-halo para nga matunaw yung asukal. At nung kumukulo na nga yung syrup na ginagawa ko dyan mga mare ay dinagdagan ko na nga rin yan ng asukal at saka ng tubig. At nung okay na nga iyang syrup na niluluto ko mga mare ay hinayaan ko na nga muna iyan diyan sa kawali para nga lumamig.
At pagkatapos nga niyan mga mare ay naglagay na nga rin ako ng 4 na tasa ng tubig dito sa may kaserola para pagpapakuluan ng powder jelly. Kulay dilaw nga sana mga mare yung balak kong gamitin diyan. Ang kaso mo nga lang doon sa pinagbilhan ko nga ay wala silang kulay dilaw at kulay puti nga lang ang meron sila. Balak ko nga din sana yan lagyan ng food color mga mare. Ang kaso mo nga lang ay wala nga din akong food color na nabili. Habang nilalagay ko nga dyan yung powder jelly mga mare ay hindi ko pa nga sinisindihan yung kalan dahil tutunawin ko nga muna siya sa may tubig bago ko nga isindi yung kalan. At nung okay na nga mga mare ay sinindihan ko na nga yung kalan at continuous nga lang yung naging paghalo ko dyan. Hahaluin ko nga lang ng hahaluin itong gulaman na niluluto ko hanggang sa lumapot nga. At pagkatapos mga mare kapag kumulo na nga siya ay pwede ko na ngang ilagay yung itinabi ko kanina. At habang nilalagay nga natin ito dito sa gulaman mga mare, kailangan nga ay continuous pa din yung paghahalo mo sa kanya. At kailangan nga din mga mare ay nakapatay na nga yung apoy mo dyan. At kapag nailagay mo na nga lahat mga mare ay halu-haluin mo nga lang at saka mo nga buhayin yung kalan. At kapag binuhay mo na nga ulit yan yung apoy mga mare, kailangan ay naka-low heat na nga lang siya. At kailangan nga mga mare ay continuous pa rin yung paghahalo diyan. At pagkatapos nga ng 10 minuto mga mare at malapot na nga siya ay pwede mo na nga patayin yung kalan. At nung okay na nga itong niluluto ko mga mare ay hinayaan ko na nga muna siya dyan sa kaserola para hindi masyadong mainit. Baka kasi biglang malusaw yung tub na paglalagyan ko sa kanya mga mare kapag inilagay ko nga siya ng sobrang init. At pagkatapos nga ng ilang minuto mga mare ay inilagay ko na nga siya sa mga lalagyanan niya. At gaya nga ng sinabi ko kanina mga mare, isa nga lang yung llanera na nandito sa bahay. At pagkatapos nga ng ilang minuto mga mare ay eto na nga yung ginawa kong leche flan. At sa pagkakataon ng ito mga mare, sa wakas ay na-perfect ko din yung ginawa kong leche flan. At kung hindi mo nga din ma-perfect yung leche flan na ginagawa mo ay ganito na nga lang din yung gawin mo. At sa susunod nga na paggawa ko ulit nito mga mare, ang gagamitin ko na nga powder na jelly ay yung kulay dilaw. At yun lang mga mare, sana po ay nagustuhan nyo ang video na ito. Maraming salamat!